Maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel Channel. Mga kaibigan, ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang napakahalagang aklat na pinamagatang Financial Feminist ni Tori Dunlap. Ang aklat na ito ay puno ng mga aral na makatutulong sa atin upang mapagtagumpayan ang mga hadlang na dulot ng patriarka at matutunan kung paano natin maaasahan ang ating mga pinansyal na sitwasyon upang makabuo ng buhay na talagang mahal natin. Kaya't, narito ang 10 mahahalagang aral mula sa aklat na ito. Unang-una, kailangan nating palayain ang ating sarili mula sa financial shame. Madalas, ang mga kababaihan ay nakakaramdam ng kahihiyan sa kanilang mga pinansyal na desisyon kahit na ang mga ito ay hindi naman isang personal na kabiguan. Ibinahagi ni Tori ang kanyang sariling mga karanasan sa financial shame, na kahit siya ay nagtagumpay sa pag-save ng pera, naranasan pa rin niyang maging hindi sapat o nahihiya. Ang mga ganitong damdamin ay karaniwan para sa mga kababaihan dahil sa mga inaasahan ng lipunan at sa stigma na nakapaligid sa pamamahala ng pera. Kaya't mahalagang kilalanin na ang mga pinansyal na pagsubok ay hindi dahil sa ating kakulangan, kundi dahil sa mga sistematikong hadlang na ating kinakaharap. Pangalawa, dapat nating kilalanin ang mga sistematikong hadlang. Ipinakita ni Tori na ang mga issue sa pinansyal na kalagayan ng mga kababaihan ay hindi lamang dahil sa kanilang kakayahan, kundi dahil sa mga hadlang na dulot ng lipunan. Halimbawa, ang gender pay gap kung saan mas mababa ang kita ng mga kababaihan kumpara sa mga kalalakihan para sa parehong trabaho. Ang hindi pagkakapantay-pantay na ito ay nagiging hadlang sa ating kakayahang mag-save at mag-invest na nagre-resulta sa mas mataas na antas ng pinansyal na insecurity. Pangatlo, ang kakulangan sa financial education ay isa ring malaking hadlang. Maraming kababaihan ang hindi natututo tungkol sa personal finance sa parehong paraan na natututo ang mga kalalakihan. Kadalasan, ang mga kababaihan ay tinuturuan na mag-budget at mag-save, samantalang ang mga kalalakihan ay hinihimok na mag-invest at palaguin ang kanilang yaman. Ang ganitong uri ng edukasyon ay nag-iiwan sa mga kababaihan na hindi handa sa mga pinansyal na hamon. Pang-apat, dapat nating hamunin ang mga stereotypes na naglalarawan sa mga kababaihan bilang mahihirap na tagapamahala ng pera. Ang mga stereotype na ito ay nagiging dahilan ng damdaming kahihiyan at pagkakasala, kahit na ang mga kababaihan ay gumagawa ng tamang desisyon sa kanilang mga pinansyal.
Ipinakita ni Tori ang mga kwento ng mga kababaihan na nahihirapan sa kanilang mga pinansyal na sitwasyon, ngunit sa huli ay natutunan nilang huwag ikahiya ang kanilang mga desisyon. Panglima, mahalaga ang pagkakaroon ng support network. Ang isang komunidad ng mga kaibigan at mentors na sumusuporta ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Ang pagbabahagi ng mga karanasan sa pinansyal at pagkatuto mula sa iba ay makatutulong sa atin upang mas maging kumpiyansa sa ating mga desisyon. Pang-anim, dapat tayong mag-focus sa progreso, hindi sa pagiging perpekto. Ang tagumpay sa pinansyal ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Mahalaga na ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at kilalanin na lahat tayo ay nagkakamali sa daan. Pangpito, kailangan nating hamunin ang mga patriarchal na norms. Ang mga inaasahan ng lipunan na naglilimita sa ating mga kakayahan ay dapat nating tanungin at labanan. Kailangan nating magsalita at ipaglaban ang ating mga karapatan sa pinansyal na mundo. Pangwalo, dapat tayong mag-invest sa ating sarili. Ang edukasyon at personal na pag-unlad ay mga mahalagang pamumuhunan. Sa pamamagitan ng pag-aaral at pagkuha ng mga bagong kasanayan, mas mapapataas natin ang ating potensyal na kumita at makamit ang ating mga pangarap. Pangsyam, mahalaga ang pagkakaroon ng maraming pinagkukunan ng kita. Ang pag-diversify ng ating mga pinagkakakitaan ay makatutulong sa atin na bawasan ang mga panganib sa pinansyal. Sa pamamagitan ng pag-explore ng mga side hustles o pag-invest, maaari tayong magtayo ng mas matibay na pinansyal na pundasyon. At panghuli, dapat nating yakapin ang ating halaga. Ang ating pinansyal na estado ay hindi dapat ituring na sukatan ng ating pagkatao. Ang tunay na halaga ay nakasalalay sa ating mga katangian, mga prinsipyo, at mga nagawa, hindi sa ating bank account. Kaya't mga kaibigan, sa paglalakbay natin patungo sa pinansyal na kasarinlan, mahalaga na tayo ay maging maalam, magkaroon ng suporta, at higit sa lahat, yakapin ang ating sariling halaga. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang nilalaman na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel upang patuloy na makakuha ng mga kaalaman na makatutulong sa inyong pinansyal na paglalakbay.